Nagsampa na ng kaso si Vic Sotto nitong Huwebes, January nine, twenty twenty-five sa Muntinlupa Regional Trial Court laban kay Darryl Yap. Ang pagsasampa ng kaso laban sa nasabing direktor ay kaugnay sa pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Si Yap ay kinasuhan ni Sotto ng nineteen counts ng cyber libel na kinabibilangan ng civil claim para sa danyos na hindi bababa sa thirty-five million laban sa direktor. Narito nga ang kontrobersyal na trailer ng pelikula na kung saan kinaladkad ang pangalan ni Vic Sotto.
Ipaliwanag mo sa akin! Magsabi ka sa akin! Ipaliwanag mo dahil hindi ko naiintindihan! Pepsi, sumagot ka! Nirape ka ba ni Vic Sotto? Ah!
Si Pepsi Paloma ay isang sikat na aktres na nagbigti sa kanyang apartment noong May thirty-one, nineteen eighty-five. Anong masasabi nyo sa isyu na ito? Naniniwala ba kayo na may kinalaman si Bossing dito? Please don't forget to leave a comment.